ano ng mga reels namin, sa aming mga page. Suportaran niyo po kami mga idol. Wala po kaming pinipiling malaking bahay o maliit mga idol kapag pumunta dito sa amin. Shout out mga idol sa mga followers nila.
So yun mga idol. So subukan ko ngayon yung hanap buhay ni Gallego Mix Vlog. So subukan ka natin kung kakaya natin humila ng trap na.
Hila ng trap.
Trap.
Ayan mga idol. Sana ay thank you lads.
Shout out sa iyo, Lods. Shout out. Shout out sa iyo, idol. Shout out.
Maraming salamat sa inyo mga idol. Abangan nyo ang video namin mamaya. Thank you. Sa paghuli ng pusit kay Idol Mix Vlog Gallego. Ano yun ang ano, punta namin sa kanyang mga trap.
Trap. At yan kasama natin si Copino Hunt, mga idol, nandyan siya.
Abangan ang aming video mga idol para sa mukbang at sa pagkuha ng mga.
Sige. So maraming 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 salamat sa support ninyo mga idol. So bali mga idol, sa episode na to, pupunta tayo ngayon ng laot.
Ayan siya, oh. Yan yung bangka niya mga idol.
So kasama natin nga pala sila Gallego Mix Vlog,
Lolito Liglis.
Lolito
Okay, Lods. Ang tripod, Lods.
Okay, okay.
Putos ha? Mong cellphone ba? Putos ha?
Kailangan ay kay mo labo. Intro lang nako ba kay ilong video nako sa kwan.
Bye-bye, guys.
Idol. Ayan, good morning sa ating lahat dito mga idol. At ayun nga, nandito ako sa trap ni Idol Gallego Mix Vlog para makita ko talaga kung paano niya kinukuha yung pusit.
Ulit yung tali.
At ito mga idol, nakita namin yung trap niya.
So sila naman siguro pag maramihan ay grabe.
Isang ano pa lang, isang hila pa lang ay mga idol, walang laman.
Siguro na
Ganon talaga mga idol. Meron minsan, minsan wala. Kaya ayun siya.
Oy, ilalaglag na na idol, Kapinoan.
Subukan na namin doon sa iba naman, sana mayroon mga idol.
Kasi pupunta naman kami sa isang truck.
At siyempre, hindi mawawala, subukan ko rin maghila ng trap niya para maka-experience din tayo.
medyo malakas pa yung alon ngayon.
At baka may tanong nyo naman sa akin na naka-experience kasi taga-isla talaga ako mga idol.
Malakas pa yung alon.
Siyempre, subukan ko rin kasi yun nga, ang pakay natin dito para makakuha tayo ng pusit.
At mga idol, sa mga followers na idol Kapinoan, mga idol. Oh, ano masasabi mo mga idol? Medyo mabigat idol, no?
Bigat saka masakit sa kamay.
Akin yung mga trap mga idol, ano yun, pangisda yung trap ko.
<laughs> Pero enjoy lang talaga.
Ito pusit to.
Guys, hila din.
Nasubukan ko na rin to na ganitong hanap buhay, pero naginto ako kaya nga, yun nga kasi minsan walang huli, minsan meron. Kaya doon kami sa ibang trap, baka meron.
Ay, idol.
At ako maghihila mga idol, baka meron.
Ito mga idol, oh. Sana may laman mga idol kasi sobrang lakas ng hangin. Wrong timing yung collab namin kasi malakas yung hangin. Sana mayroong laman nito mga idol na pusit para may imukbang namin ngayon.
Ano?
Bigat.
Ano, idol, mabigat?
Tayo mamaya mga idol.
Kaya iba pala talaga mga idol sa trap ko at sa trap niya. Sobrang bigat nito.
Sana may laman.
Sana may laman tayo.
Sana may laman mga idol. Ito, bigat. Ah. Subukan natin karga. Sana mayroon mga idol. Wala mga idol. Lakas kasi ng hangin. Walang laman. Bawi na lang sa ibang trap. Baka meron.
Oh, punta naman tayo sa isang trap, mga idol.
Kami sa isang trap mga idol, punta namin.
Punta naman kami sa trap na isa. Wala eh. Laglag na naman natin balik ito idol.
Tayo naman ang susubok mga idol.
Oh, sige. Sige, idol. Sama naman, idol.
Ayan mga idol, umpisa na natin ang paghanap ng ito yung ating gamit mga idol.
Marami kami mga idol kasi
Sana damihan mong huli idol.
Diba?
Para meron tayong pang ulam.
Okay mga idol. Kuha na tayo ng sea urchin. Dito na mga idol. Medyo malabo yung dagat pero ito may nakuha pa rin tayo. Ito. Sino gusto kumain dito mga idol?
ah, dami.
Ayan. Ayan mga idol. Ating ipakain sa ating bisita ngayon. Ikaw dyan, kung ikaw magbabalak na pumunta dito sa aming
Ang dami pala mga idol.
Ako ulam eh.
isla ni Gallego Mix Vlog, huwag ka nang patumpak-tumpak pa.
Ako ulam.
Punta ka na dito para makamukbang kami. Shout out sa inyong lahat dyan mga idol. Thank you, maraming salamat. Gibi bubod raw kaya atong dungagan.
Yan.
Yan. Yan, dagdagan pa namin mga idol.
Wow, kau kaya pa ni.
Kaon na siya.
Sarap yan mga idol.
Yan.
Ito ang buhay sa isla mga idol.
Pang namin nandun pa.
Relax lang kami dito sa taas.
Kaya ikaw, kung gusto mong magbabalak na i-collab mo kami, pumunta ka dito sa aming isla at maninisid tayo ng sea urchin, so mga shells para ating imumukbangin. Kaya huwag ka nang patumpak-tumpak din. Punta ka na dito. Yummy, yummy. Kita yung ating anino. Yan lang ang aming sausawan. Tapos it.
Ano mo, kaon na.
Mga idol, kasama namin.
Ano ating ulam ngayon, idol?
Si Idol Almario. Ito mga idol, nagkilaw tayo ng pusit. At saka meron din tayong tuyom. Ito yung ulam natin mamaya.
Ayan.
Tsaka isang sakong kanin.
<laughs> Okay, tara, let's go. Kainan na mga idol. Kainan na.
Ayan, napakasaya namin dito mga idol kasi ang ganda ng ano, kainan namin dito mga
Oh, may toyo mga idol. May kinilaw mga idol. May toyo.
Na mga idol, mukbangan na mga idol. Ito tayo mga idol, oh. Tingnan nyo kung paano ko ito kain. Ito. Tingnan niyo.
Mga idol. Sarap mga idol. Ito po mga idol. Ito po yung laman niya.
Yan, idol.
Sarap lang. Mga idol. Wala ka talaga masabi mga idol sa ulam namin dito sa probinsya. Sobrang napaka. Napakaganda dito mga idol. Dito na tayo mga idol. Oh. Saya. Saya dito mga idol. Kaya maliligo kami sa atin dito mga idol. Kaya
Ay mga idol, kain po tayo ng sea urchins mga idol. Ang sarap maligo dito sa tabi ng dagat mga idol. Oh. May alon siya. Naririnig mo yung mga sounds na, di ba? Sarap ito mga idol. Ito oh, napakalaki. Napakalaki. Makain ba kayo nito mga idol? Masarap kaya nito mga idol. Matamis-tamis siya at mananam. Kaya kung gusto mong kumain ito mga idol, punta ka lang dito sa isla ng Kinabukan. Kasama ko ngayon dito si Gallego Mix Vlog at si Lilito Likis. Kaya tara, punta na dito, ang sarap. Tamis mga idol.
ano pa hinihintay nyo mga idol? Punta na kayo dito mga idol. Napakaganda dito. San Maro, Kinatungan. Woo!
Uwi na kami mga idol dahil malakas ang hangin. <laughs> Kunti lang ang aming kuha na ano, mga sea urchins kasi naubos na dun. <laughs> Ito na lang yung natira oh. Yan. Ito ng aming isla.
Sulit, sulit.
Sulit.